Kamusta, mga kulake? Ito nga at kami pauwi ng bayan. Kami ay bibili ng ulam. Ay, isang linggo ng itlog. Maiba naman eh, manok naman. Kasama ko isang Pilipino at iyan, isang Indonesian. Hindi rin nalalayo sa mukha ng mangyan eh. Oh, pormahang baysanan din eh. Oh. At ere ang tunay na mangyan. Nangunguna-nguna, kala mo'y alam ang daan. Tayo kay tatawid din eh.
Oh my God.
Di pala, una-una eh. At ere nga, nakarating na kami sa istasyon ng bus. Oh. Ere, waiting shed kung sa atin. Oh, ayan. May TV pa. Mamaya manakaw yan. Okay, tapos kayo. Nag-uusap yung Indonesian at Pilipino kung sino mas gwapo. Uy, magkalahi kayo. Napakaganda nga ng sistema dito dahil bukod sa malinis ay may TV pa. Hindi rin panooran ng tanggol ha. Diyan nga ay makikita nyo ang susunod na bus. Kung anong number at kung nasaang lupalop ng iyong sasakyan. Para kang ulaga. <laughs> At ito, walang labis, walang kulang, dumating na nga ang bus sa saktong oras. Oh. Walang labis, walang kulang. Wala nga akong dalang pera kaya card ang ating gagamitin. Oh, card. Social. Ere, tinatapa lamang din eh. At ere magsasalita ng kamsahamnida. At ganire nga ang loob ng bus. Napakaluwag at sobrang napakaluwag. Alaga din ng konduktor, ako'y sa bayan lamang ha. Baka makalampas eh, ako'y wala ng pambayad. At meron nga nagmamaganda dito na hindi napayag na senior daw siya. Ayan oh. Lola, ika'y lumakad na sa unahan at maluwag pa.
Oh my God.
At ere nga ang nagtataasang gusali din sa Korea. Gusali. Gusali ha. Tagalog tayo, Tagalog. Napakaluwag ng kalsada. Aring-ari din ng e-bike. Huwag lamang paragos. At ito, papunta na kami ng expressway. Libre po yan. Walang bayad, walang singilan dyan. Dire-diretso yan.
Wow.
Walang pila-pila.
Wow.
At dini nga ay walang speed limit. Hanggat marami kang buhay, sige, bilisan mo. Boss, malayo pa ga. Baka ako'y mapalampas na hindi ko alam ang daan.
Oh my God.
Ganun lagi ako pag nabiyahe. Mahirap na. Dito nga ay pare-pareho ang bayad. Kahit saan ka pumunta, kahit saan ka bumaba, kahit matulog ka pa din ay maghapon, isa lang ang bayad.
Wow.
Maganda, no? Galing.
Amazing.
Entrance lang ang babayaran mo. Masama lang din eh, walang TV.
Ika din eh, walang TV. Haba-haba ng biyahe, no? Tapos 1 kilo lang na manok ang bibilhin. Lugi. At eto nga, malapit na kami sa EDSA. Oh, nakikita niyo yung flyover na yan? EDSA. Parang Pilipinas lang din. At ang aming lugar ay probinsya. Malayo kami sa kabihasnan.
What?
Di mo alam ang kabihasnan, no? Puro YouTube ka eh. Dito nga ay napakamura ng sasakyan. Ang mahal dito, bahay. Kaya bumili ka na lang ng sasakyan, tapos doon ka tumira. Kaunting kaalaman, ang South Korea nga pala ay 70% puro bundok.
Wow.
Kaya kapag may kasalan, eh maraming mapapangahuyan. Ayan, oh, dami oh. Tuyong-tuyo na yan. Kahanga-hanga ang South Korea ang maituturing. Dahil pati bundok, may mga building. Oh, ang lalaki. May mga company pa. Bundok yan ha.
Wow.
Sobrang sisipag pati ng mga Koreano. Grabe. Akala ko Pinoy lang ang masipag. Pati pala mga Koreano. Ayaw nilang titigil sa bahay. Trabaho lagi. Kaya naman na.
Wow.
Nakakatuwa din dito mga Koreano. Napakadisiplinado. Kapag naka-stop, walang natawid. Oh, kahit pa 5 minuto yung naka-stop, walang tatawid dyan. Walang tao eh. Boss, wala ka ditong traffic enforcer? Baka mamaya may nakaabang dyan. Matitikitan ka. Dito nga ay walang traffic enforcer o barangay tanod.
Wow.
Pero hindi ibig sabihin, pwede ka na magloko. Dahil bawat kanto, may CCTV. Magugulat ka na lang, hinuhuli ka na.
Oh my God.
Ang multa dito, napakamahal. Kaya talaga magbabait ka. Yung pang-ulam mo isang buwan, boss, walang matitira. Ah, napakasarap mangahoy din eh. Kahit pa 10 tulyasi, kayang-kaya din oh. Boss, malayo pa ga. Dami ko ng kwento din eh.
Oh my
Magaling kung may isang bilog malang habang nagkukwento. Eh, kahit mahaba. Naubusan na ako ng yabang din eh ba? Kanina pa yan. Alam nyo ba dito sa South Korea, bihira lang ang may malaking lupa. At kapag may malaking lupa ka, ikaw na ang pinakamayaman dito.
Wow.
At kahit nga may trabaho, may sasakyan, madami pa rin nangungupahan dito dahil sa sobrang mahal ng lupa. Boss, nasa Pilipinas na yata tayo ah.
Ang mga Koreano nga ay napaka eco-friendly. Kita nyo naman, oh. Walang basura dyan. Napakalinis. Oh, kita yung mga puno. Di pa yata nasupang ang dahon, tinatanggal na eh. Sisipag din ang mga nagwawalis. Grabe. Kainaman na. Dito nga ay napakarami ng park. Mas madami pa yata yung park kaysa nagpupunta. Pero bihira lang ang nagpupunta. Kadalasan, matatanda pa. Mga busy sa trabaho eh, akala mo maubusan ng pera.
Oh my God.
At mga matatanda dito, hindi natigil ng bahay. Apa ng apa. Kung saan saan nagpupunta. Kahit malamig, kahit umaraw. Gusto lagi nila lumalakad. Ganun pala dapat. Kaya pala kahit matatanda sila, malalakas pa rin. Tibay, tibay ng buto. Di kaya. Katwiran kasi nila, kapag tumigil ng bahay, lalong manghihina. Eh, wala yan sa Pinoy. Magtatrabaho pa lamang, tinatanong na agad kung kailan ang pahinga. Gusto ng trabaho, ayaw mapapagod. Oy, relate oh. Nararamdaman ko'y malapit na sa bayan. Na-traffic na eh. Sabi ko pa naman walang traffic. Ay, wala nga, wala. Biruin nyo ano, kung halaga sa Pilipinas, 50 pesos lang yung pamasahe ko. Pero ang layo na ng narating. Oh, grabe no. Napakamura. Isang bayad lang yun. Kaya kung sasakay ka dito, doon ka na sa malayo bumaba. <laughs> Para sulit, oh. 50 pesos. Grabe no? Kapag gantong panahon, walang masyadong lalabas na tao. Kasi sobrang lamig. Lamig talaga. Lalo na kapag natutunaw yung snow. Yun ang pinakamalamig na part. Kung mapapansin nyo nga sa kalayuan ay may 7-Eleven. Ayun oh, sa dulo. Yun sa kulay brown, kita nyo?
Wow.
Abay oo, madaming 7-Eleven dito. Nagkalat yan kahit saan meron. Adi yun nga lamang, mahal ang tinda. Yung 7 pesos, nagiging 11 pesos. Kaya pala 7-Eleven. Ay sus, salamat at umandar na rin. O ayan, nakikita niyo yung mga punong yan. O, kapag winter dito at nag-snow, yung mga dahon niya kusang na nalalaglag. Hindi na kailangan ug-ugin yan. Oh. Pero walang dahon, no? Kaswerte na nagwawalis din, oh. Ay, yan pala, meron pa. At sa wakas, bababa na kami. Ito na. Pre, paunahin nyo matatanda. Matatanda muna. Pre, uy, matanda muna. Mangyan talaga ito. Uy, sige na, matanda na kayo.
At heto mga kulaki, welcome sa bayan ng Gangneung, South Korea. Eto, ang daming Koreana dito. Baka naman. Marami na akong ipon. Mga isang bote na. Uy, grabe naman kayo. Pera yun ha, pera. First time kong gumala din eh. Kaya ako'y palinga-linga muna at baka mamaya ay ma-snatch. Uy, Lolo, ano nga sa'yo?
What?
Ano yun? Lagayan ng yelo? Meron din yan sa Pilipinas. Safe na safe gumala dito dahil walang snatcher, magnanakaw o mandurukot dito. At heto nga, pumasok kami sa isang department store. Dito ako bibili ng manok. 1 kilo lang. 1 kilo lang ha. Take note. Eh, nasaan ang mga kasama ko? Nawala na. Baka maligaw ko dito. Uy, hintayin niyo ako. Bakit kaya ganun ang elevator din eh? Ayaw gawing hagdan?
What?
Ano naman ang mga ere? Daming alam. Ano yan? Para tayo papuntang langit yan eh. Ano, sinusundo na? Padaan sa'yo, excuse me, padaan sa'yo. Di makaintindi ere ah. Utugan yata ito eh. At heto nga, papasok na kami sa department store. Yan oh, ang daming tinda.
Wow.
Ano? Ano bibili natin? Saging? Ang mga saging dito at iba pang prutas ay galing pang ibang bansa. Walang saging ditong tanim. Ayan oh. Yung iba niyan galing pang Pilipinas. Ayan oh. Pero hindi pa nabubulok. Oh, galing ano. Kaya naman napakamahal ng saging. Sa Pilipinas na lang ako kakain. Mura-mura. 20 pesos isang piling. At hayri nga ang paborito ng mga kulaki. Kabote, oo.
Wow.
Saan kaya ito nakuha? Di pa naman nakidlat dito. O yan. Ito na kalabaw nakukuha. Tinitinda rin to. Kaya naman na talaga mga Koreano. Walang pili. Ito, kabote oh. Iba-ibang klase. Yung iba sa kawayan yata ito kinuha eh.
Oh my God.
Alam ko yan eh. Yung tuyong kawayan na nababad sa ulan. Alam ko yan eh. O ito. Ano yan? Hindi nyo alam no. Rich kid kayo eh. Hindi ko rin alam yan eh. Ano yan? At ito nga oh, mais oh. Inihaw. Tapos inilagay sa plastic. Adi hindi na mainit yan. Iihaw pa ulit. Kaya naman na. Ganyan lang dapat ang kalabasa para hindi na hiwain.
Gusto ko sana bumili ng sili. Wala lang tingi. At eto pa, isang paborito ng mga kulaki, oh. Kamote. Sa halagang 6,000 lang, oh.
Oh my God.
6,000. Ay nako, kamahal na ray. At heto nga, natupad na ang aking pakay, ere. 1 kilong manok sa halagang 5,000.
Wow.
Oh. Pwede na, pang isang buwan. Ere, katulad lamang sa mga SM-SM, oh. Ganyan lamang din. Kaya, para na rin kayo nakarating ng South Korea, oh. Yan pa, oh. Mga tinapay.
Wow.
Wala ka po dyan, ano, pandikoko. Oh, yan, oh. Mga tunay yan, oh. Hindi yan picture. Eto pa, kung ayaw mo ng bakery, eto. Mga tinapay na napakasarap. Ito, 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 ito. Oh, hindi niyo ako maloloko. Pita yan. Alam ko yan eh. Sinasawsaw yan sa kape. Ah, hirap na walang pera. Pasunod-sunod na lamang. Patingin-tingin. Ay, naku ate, ampunin mo na ako. At para maging okay ang lahat, meron ditong Yakult. Oh, okay ka ba dyan? Mag-Yakult ka. Oh. Alam ko yan eh. At hindi kumpleto at masasabing nasa Korea ka kapag di ka nakatikim nito. Kimchi. Kimchi. Oh, ayan oh, kimchi.
What?
Murang-mura, 9,000 lang. Isang balot na. Oh, sino gusto dyan? Oh, kimchi, kimchi.
Oh my God.
Yan ang number one side dish ng Korea. At heto nga, magbabayaran na. Ang dami nilang pinamili. Yung akin, iisa lang. Ihiwalay pa yata. Ayan na, iniwalay nga. Pare, isama mo na. Babayaran naman kita sa sahod eh. Oh, di ba? Naniwala na kayo. 1 kilong manok lang talaga pakay ko dito. Walang pera eh. Tagal pa sahod. Didi nga ay walang bagger. Walang katulong si madam. Madam, baka pwede mag-apply dyan.
安っ！
At heto na ang pinakamahalaga, ang aking manok. Dapat marunong ka ring maglagay dahil walang bagger dito. Kaya mga kulaki, oh, kanya-kanya lagayan. Ano nga sa'yo, ganda ng bangs mo. At dito na nga po nagtatapos ang ating mahaba-habang vlog. Pauwi na po kami. At eto nga, nakasabay pa namin ang mga lola. Nagkamali yata kami ng sinakyan. Pang senior yata lahat to. Ayan oh. Maluwag-luwag pa. At eto, bababa na kami. Paalam. At maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, subscribe na!